Kamusta dyan?
Okay lang dito sa Tagaytay.
Let, umuwi ka ngayon.
Wow.
Kasi yung binili kong sasakyan, hindi ko alam na ngayon pala dadalhin. Oh, four wheels. Ha?
Teka lang pa.
Bakit?
Masyado pang malayo, maya-maya. Ahabol na lang ako.
Hindi.
Ano lang ako, magbubook na ako.
Eh, kaya ang ating four wheels. Pre, si Lelet di ba nasa Tagaytay?
Ay. Ah.
Alam mo naman kung gaano kalayo dito yon.
Abay, oo, napakalayo.
Pre, kunwari, meron na kaming ano, four wheels.
Ah. Ay, oo, bibili nga pala yun, di ba?
Ha? Hindi pre, di ba, bibili kong four wheels.
Ah.
Pero, hindi muna.
Mm.
Ah, nakita mo yung mga ATV dyan?
Oo, ay, ATV. <laughs> Eh, four wheels yun eh.
Oh, four wheels pa rin yun.
Apat yung gulong na.
Apat gulong yun.
Oo.
Alam mo, si Lelet, guys, sa totoo lang, nasa Tagaytay yun. Sobrang layo dito.
Oo.
Hihintayin natin siya, papatrabili natin siya. I-excite natin siya kung nagkaroon tayo ng four wheels, pare.
Oo.
<laughs> Ay, adik na adik sa four wheels yun.
Abay, oo.
Kaya pa, kailan ka ba magkaka four wheels? Four na lang tayo, motor, motor, motor. Eh, ngayon pa, ipaprank natin siya.
Ah.
Papagurin natin siya sa biyahe. Nagmumotor yun hanggang Tagaytay ka dito.
Ah.
Pag uwi niya dito, magmumotor pa rin siya. <laughs> Kaya yung guys, hintayin nyo. O, talo nyo, takpan mo na!
Tama mo na. Ano, pare, sabi ni Lelet.
Teka, ayaw sagutin ang dimoho eh. Hanip na bata na yan. Tuwan-tuwa naman siya pag nalaman niya.
Ay, oo ba?
Ay, nung isang araw pa niya sinasabi yun. Oh, sabi mo magkaka-four wheels ka na. Yung gano'n. Ay.
Ako pa!
Oh, kamusta dyan?
Okay lang dito sa Tagaytay.
Uy.
Dito kami sa ano ngayon, sa may resort.
Let, umuwi ka ngayon.
Wow.
Kasi, yung binili kong sasakyan, hindi ko alam na ngayon pala dadalhin.
Oo.
Sasakyan ah.
Yung four wheels!
Four wheels.
Apat na lang kotse mo. Oo. Teka pala, teka. Tingnan mo itsura, tingnan mo itsura.
Diba?
Oh. Oh.
Uy, naka-smile ah.
<laughs> Naghang pa. Puta pre. <laughs> Naghang. Oh, Let, umuwi kaya. Ngayon din na umuwi kaya. Ha? At yung ano, yung four wheels.
Ako.
Ha?
Teka lang pa.
Bakit?
Masyado pang malayo, maya-maya. Ahabol na lang ako.
Hindi, ngayon na umuwi ka na. Basta umuwi ka na ngayon.
Oo.
Hihintayin ka namin.
Saglit lang biyahe dyan.
O hindi, magkano ako.
Kainit ng biyahe. Pero sige.
Kami sa Baler.
<laughs> Pero sige, punta ka ngayon ha.
<laughs>
Ah, para masakyan na natin yung four wheels. Okay?
Hindi, mag-ano lang ako, magbubook na ako.
Eh! Bye-bye!
Magbubuk pa lang.
Magbubuk pa raw siya. Tinamad ano? Tinamad mag...
All good.
Tinamad mag ano? Tinamad mag... Ang tawag dito? Mag-single. Magbubuk pa raw.
Pare, malayo rin kasi.
Pero pre, hintayin na lang natin. Pauwi na sana tayo eh.
Ah, sige. Pare, takpan nyo nga muna. Matagal pa yun.
Takpan mo na.
<laughs>
<laughs>
Oy.
Andyan na, andyan na.
Andyan na ba?
Kuya, dito sa harapan. Hindi mo na.
Ayun na, pre, ayun na. Ayun, ayun. Oh, huwag kayo, pasimple lang kayo, pasimple lang kayo.
Eh?
Ha?
Wala ka naman sa bahay. Pinuntahan pa kita sa Camp Agi.
Dito tayo guys, at ito, ganda ng Camp Agi, oh.
Oo, ganda rito.
Guys, dito ko i-reveal yung surprise ko kay Lelet na four wheels, guys.
Tama.
Oh, Let, dahil ang layo ng biniyahe mo, galing ka pang Tagaytay.
Malayo talaga.
Pupuntahan niyo sana dun yung crush niya. Pero, ni-introduce ko sa'yo ang ating four wheels.
Ganda!
Oh.
Oh.
Four wheels na naman daw kasi.
Bakit ba?
Hindi naman four wheels yan eh.
Ano tingin mo dyan?
ATV lang yan eh.
Wala ta, napakatanga talaga.
Ano ba yung sinabi mo kasi?
Four wheels, pre.
Oh, eh, four wheels oh.
Four wheels yan, ah.
Oh.
Eh hindi, iba yung alam ko, may aircon yun.
<laughs>
Bahala ka dyan.
Ah, teka lang, teka lang.
Pinapauwi-uwi mo pa kasi ko.
Mainit ba dito sa Camp Agi?
Malamig.
Oh, may aircon na.
Oo.
Kahit na, kahit na.
Gamitin mo na.
Ayoko.
Bakit yan? Sayang na may biyahe mo lang.
<laughs> Kaya nga.
Oh, sayang talaga yung biyahe ko. Pa, marami ko ano doon appointment. May mga business ko doon.
Appointment.
Bahala kayo dyan.
Sakyan mo na.
Ayoko ba?
Isa.
Paano nagtatrabaho ko doon?
Nag-effort ako, bumili ko ng sasakyan para sa'yo.
Ayoko. Ayoko.
Kamahal yun.
Ayoko, pambata lang yan eh.
Ano tingin mo sa'yo?
Malaki na ako.
Malaki na ka, iba yung malaki sa'yo.
Pa naman na.
Alam mo na! Dali mo doon.
Sige na.
Ayoko.
Alam mo na! Alam mo na!
Nag-effort pa si pare.
Agi tayo.
Kahit na eh, ba't kasi
Ganda-ganda na ito!
Kuya, hinahabol ako.
Eh, bakit nakikipag-ikutan ka sa akin?
Ba't kasi umiikot ka din?
Masakit na yung tuhod ko.
Bahala ka.
Sumakay ka na, isa.
Sumakay ka na.
Mahal naman, kuya.
Sige na. Sumakay ka na kasi.
Sabi niya, four wheels.
Ayan na nga, four wheels.
Four wheels ba yan?
Four wheels ka, hindi mo nakikita?
Ilang bilangin may gulong, apat. May kadena, di kadena.
<laughs> Sige na.
Yeah.
Wala.
Try mo kasi.
Mo na.
Mo na, tutulak na lang
First time mo rin gagamit niyan eh.
Hindi ko pa alam ito gamitin kasi eh.
Tutulak muna natin.
muna natin.
Pindutin mo.
One.
<laughs> Ditulak pa pala.
Hindi ko alam nga.
Pindutin mo lang.
Ayun oh. Pindutin mo yung buton.
Hoy!
Ay, yabang oh.
Okay.
Hoy!
Okay, pumunta mo lang doon.
Bakit?
Yeah.
Hoy!
Lala.
Oy, oy, dahan-dahan lang.
Diretso mo lang doon. Lala. Oo, hindi siya marunong eh.
Oo nga.
Bata lang muna. Tara, tara, pre. Yaman na yan. Wala nang kwento yung bata na yan.
Home along the Riles, home along the Riles.
Sa akin.
<laughs>